Ayun, meron pong lumubog dito na bangka. Pupuntahan po namin. May lumubog pong bangka dito.
Nasagip at nailigtas ang apat na lalaki mula sa kanilang bangkang sinasakyan sa isang ilog sa Calumpit, Bulacan. Sa pahayag ni Leo, isang arkitekto, namamahagi siya ng ayuda para sa mga nasalanta ng nagdaang bagyo sakay ng kanyang tricycle nang abutan siya ng biglang pagtaas ng tubig, kung kaya napilitan siyang sumakay ng bangka pauwi sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang malakas na alon sa ilog, nakita nila ang mga biktima na naglalangoy hawak ang ilang styrofoam at dito napag-alaman na lumubog ang kanilang bangkayang sinasakyan na gawa sa fiberglass at walang pakaway o katig kung kaya nangyari ang insidente. Galing umano ng barangay Santa Lucia at patungo ng bayan ng mga biktima nang maganap ang insidente at napag-alaman na ang dalawa sa mga biktima ay mga bangkero at ang dalawa ay mga pasahero. Agad namang ipinagbigay alam ni Leo sa lokal na pamahalaan ng Calumpit na imbestigahan ang mga bangka na hindi ligtas gamitin para huwag nang maulit ang ganitong uri ng insidente.